Hi, hello mga Tomodachi! So today is Saturday at mananahimik lang kami sa bahay ngayon. Kung napanood niyo yung previous video ko, sabi ko nga di ba maglilinis kami ng flooring ngayon. Pero ayun nga, naglaro muna yung mag-ama. Sige anak, sulitin mo na si daddy mo at ikaw daddy, sulitin mo na si Jairo. And kung mapapansin niyo kung paano magpunas si Jairo, tinuro yan sa school nila, hindi ako nagturo niyan. Ang galing di ba? At ibang-iba sa pagpunas ng daddy niya. Kailangan ko na rin kasi ibalik yung carpet na nilabhan ni Crispel nung last Sunday. So, ito nga yung video last Sunday.
Ah.
So, sabi ko dapat maaga pa lang mabrush na yan kasi habang malilim pa, diba?
Dito sa baba.
Kasi mamaya maaraw na dyan. Syempre, ayaw naman niyang maarawan.
Pinas
Sabay ko na rin pala yung carpet nung sasakyan namin dyan na ipabrush sa kanya. Si Jairo din, as usual, naglilinis ng kwarto niya. And gusto ko rin pala mag-car wash sana dyan dahil nailabas na nga yung water gun kaso mainit na guys. So, ito pala yung ginamit kong floor detergent. Pwede nyo siyang i-dilute depende sa dumi. After nyan, mag-a-apply tayo ng wax. Mamaya na yon. Sa labas na rin pala pinunasan ni Crispel yung mga upuan namin. So mga mamshi, ito po pala isa sa pinaka-favorite kong panlinis dito sa bahay namin. Kahit sa sasakyan, ito talaga ginagamit ko. So meron po siyang amino acid base.
Kahit saan po.
Talaga pinapupunas ko yan sa ref namin, sa mga cabinet, sa upuan, sa lamesa, ganun po.
Kahit
Sa kitchen po, yan po ang ginagamit ko pantanggal ng oil stains.
so naka
Kalbo na nga yung paa namin dyan, magagasgas ang floor kapag hindi pinalitan.
So
Lagyan natin ng cover, di ba mga mamshi? So ito po yung nabili ko dati sa Costco, Family Guard po siya na degerming ninety-nine point nine nine percent po siya sa soft and hard surfaces.
pwede
So ito naman po yung ginagamit naming wax coat. Good for six months po siya. So ayan, ang hirap-hirap maglipat ng mga gamit. Ayan, si Jairo katatapos lang maligo dahil pinagpawisan na at gusto niya daw makipaglaro sa kaibigan niya. So ayan, kumikintab-kintab na rin ang aming floor.
yan talaga.
Talaga pinili naming flooring para naman hindi makita yung gas-gas dahil may bata. Ayan po, hinatid na namin si Jairo.
Wait lang.
Bahay daw po muna siya at kami ay pupunta sa dentist ng daddy niya. Ayaw kasi sumama. And yun lang, thank you for watching!